Matagal nang hiwalay ang actress at ang singer-actor. Pero mga beshi, hanggang ngayon sila pa rin ang laman ng chika sa mga showbiz events at social na gatherings. Kahit may mga kanya-kanyang ganap na sila ngayon, hindi pa rin sila tinatantanan ng intriga sa social media. Viral kung viral ang mga pasabog. Alam nyo, gustong-gusto talaga namin sina actress at singer-actor noon pa. Bagay na bagay kasi sila. Parehong mabait, humble, at marunong makisama. Ilang beses na naming nakita kung gaano sila ka-down to earth, bumabati sa mga utility, sa mga fans na matiyagang nag-aabang, at syempre, sa amin din sa media, beso kung beso te. Kaya nang bigla silang mag-break, shock kami, at syempre, inalam namin ang tunay na dahilan. Chika ng aming source, na-develop daw ang actress sa kanyang leading man, na hindi raw tumigil hanggat hindi niya ito napasagot. So, two-timer ba si actress? Yun ang tanong. Pero teka lang, ilang taon din naming inisip na si leading man ang rason ng hiwalayan nila ng singer-actor, pero mali pala kasi naghiwalay na sila bago pa man pumatol si actress kay leading man. Ang tunay palang dahilan, isang miyembro raw ng hashtags, O M G. Sion a actress kasi, ayon sa aming very reliable source, kapag nakainom, game na game yan. As in truth or dare kung truth or dare. Kahit kanino pa daw humalik, dead ma lang siya. Eh one time, may party, andun ang jowa niya, singer-actor, tapos bigla raw humalik si actress sa isang hashtag member. At ang mas malala pa, hindi raw ito pinigilan ng hashtag member. Knowing na may boyfriend si actress, sumawsaw pa rin. Pero teka, in fairness daw kay hashtag member, si actress ang lumapit. Kaya ang singer-actor, tahimik na lang. Dead ma pero masakit. Ay nako, ano ba talaga ang tunay na nangyari sa likod ng hiwalayang ito? May babalikan pa ba? Or tuluyan na silang magkaiba ng landas? Abangan ang susunod na pasabog dito lang sa pinakamaintrigang showbiz chika ng bayan.